Sisimulan na ngayong araw ng Department of Agriculture ang pagbebenta ng mas murang bigas. Nasa forty-five pesos kada kilo po yan.
Pero sa ngayon, limitado pa lang ito sa apat na Kadiwa store sa Metro Manila.
Pero ang good news mga kapatid, bukas sa lahat ang ibinebentang bigas sa ilalim ng programang binansagan ng D A na Rice for All.
At live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico. J C, kamusta yung sitwasyon dyan? May mga pumila na ba para makabili ng mas murang bigas?
Ruth, sa ngayon nga ay tuloy-tuloy yung pagpunta ng ating mga kapatid dito sa Bureau of Plant Industry sa Maynila para sa Rice for All program ng gobyerno. Ito nga yung programa ng Agriculture Department kung saan makakabili nga ng mas murang bigas ang publiko. Sa ngayon nga ay forty-five pesos ang presyo nga ng kada kilo ng well-milled rice na alok dito. Mas baba yan kumpara sa imported at local commercial well-milled at imported rice na hanggang fifty-five pesos per kilo ang presyo. Pero sabi ng D A ay i-adjust pa raw yan depende sa galaw ng presyo ng bigas. Hanggang twenty-five kilos lamang ang pwedeng bilhin ng mga customer araw-araw. Bukod dito sa B P I sa Maynila ay available din ito sa Food Terminal Incorporated sa Taguig, Potrero sa Malabon, pati na sa Caloocan. Lubos naman ang pasasalamat na ang ating mga diratna na mamimili sa murang bigas sa ilalim ng Rice for All program.
Siyempre may sampung piso kang ano, mase-save mo.
Mm.
Tapos siyempre parang sa sunod, dagdagan mo na rin yung para makabili ka ulit ng bago.
Oo. Yung ten pesos, saan mo siya pwedeng gastusin?
Parang oo. Pwede mo pambili ng itlog, oh, 'di ba pang pang-ulam.
Bago ang Rice for All ay inilunsad na nga ng D A ang P twenty-nine program kung saan makakabili nga ang mga miyembro ng vulnerable sector ng twenty-nine pesos na kada kilong bigas sa seventeen na Kadiwa sites sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Ayon sa D A, ang Rice for All at P twenty-nine programs ay para nga matulungan ang publiko sa gitna ng tumataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Ang pinakaiba lang daw ng dalawa ay hindi limitado sa mga single parent, senior citizen at mga P W D at mga miyembro ng four Ps ang murang bigas sa ilalim po nitong Rice for All program. Narito ang pahayag ng D A.
Yung P twenty-nine ay galing sa N F A stocks, yung binebenta sa ating mga Kadiwa centers. Ito namang Rice for All ay para sa, uh, lahat na galing naman sa mga commercial, uh, traders at galing din sa ating mga F C As na ang ibinebenta naman ay commercial well-milled rice.
Ruth, alam mo, maliban nga doon sa Rice for All program, ay available nga rin dito sa Kadiwa site na ito yung P twenty-nine na programa nga ng D A. Bukas nga itong Kadiwa site na ito mula eight A M hanggang five P M mula Huwebes hanggang Sabado. Balik sa inyo.
Maraming salamat, J C Cosico.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.